Hello po mga Pisces. Ito po ang ganap sa inyo sa June three hanggang June nine. Ito po ay for one week reading mga Pisces. Paalaala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading mga Pisces. So simulan na natin. Ano ang ganap sa mga Pisces sa June three hanggang June nine? Ganap sa mga Pisces sa June three hanggang June nine. May magpapayo sa'yo, Leo, mo na mukhang hindi mo papakinggan. Ay, Leo. Ba't Leo nabanggit ko? Baka isang Leo magpayo sa'yo, Pisces. Ah. Mukhang hindi, hindi Pisces ang papayuhan, kundi isang pwedeng Capricorn, Virgo, Taurus lalaki ang maaaring payuhan ng isang maaaring Leo, kasi nabanggit ko Leo. Kasi meron din dito lumabas na Aries, Leo, Sagittarius lalaki. Oh. Ayan, lalaking Leo ang maaaring magpayo sa'yo. Pisces. Pwedeng ikaw ang payuhan o itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito na lalaki. Ayan, may magpapayo dito. Maaaring patungkol yan sa trabaho. O maaaring payuhan ng isang Capricorn, Virgo, Taurus na patungkol maaaring sa negosyo, sa trabaho niya. Uh, Pisces. Ayan, isang Capricorn, Virgo, Taurus ang maaaring mag-apply ng trabaho sa June three hanggang June nine. At sa kanyang pagta-travel, pag-apply, may makikilala siya na bagong pag-ibig, Pisces. Kung ikaw ang tinutukoy na mag-apply, Pisces, ng trabaho, maaaring ma- makilala mo ay isang Capricorn, Virgo, Taurus na lalaki na maaaring maging karelasyon mo, Pisces. Dito, meron kang kapartner sa negosyo. Tatlo. Meron kang kapartner sa negosyo dito, Pisces. Ang uh, negosyo o sa trabaho mo, kasama mo sa negosyo mo, kasama mo sa trabaho mo, Pisces, ang maaaring uh, hindi mo makakasundo, Pisces.
At maaaring magkaroon ng away o tampuhan sa inyo. Maaaring away kasi lumabas ito, oh. Three of Diamond. Maaaring magkaroon ng away sa negosyo nyo o sa trabaho nyo, Pisces. Kasama mo yan sa trabaho mo at sa negosyo mo. Maaari din naman na yan, yan ay karelasyon mo. Pwedeng yan ay pamilya mo, pwedeng asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo, pwedeng anak mo, kapatid mo na bata sa'yo, Pisces. O kung sino pa yan, pwedeng kaibigan mo, basta karelasyon, Pisces. Kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo. Ang maaaring magkaroon ng away sa inyo. Tatlo kayo dito, Pisces. Ayan, tatlo ito, Pisces. Kita ba? Isang Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Ito naman ay Queen of Hearts. Ito ay Aries, ah, ito ay Scorpio, Pisces o Cancer na babae. Pwedeng ikaw ito, Pisces. Kung hindi ikaw ito, ito ay pwedeng kapareho mo ng zodiac sign, Pisces din. O kung hindi naman ito ay Cancer o Scorpio na babae. Ito naman ay Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, Pisces. Pwedeng ito ay anak mo, kapatid mo na bata sa'yo, o kung sino pa ito. Hindi mo ito makasundo, Pisces. Hindi mo ito kasundo. Malayo loob nito sa'yo, Pisces. Itong Libra, Aquarius o Gemini na ito. Malayo loob nito sa'yo, kaya mag-ingat ka sa kanya kasi nga magkaroon ng away dito sa inyo. Tatlo kayo dito, Pisces. Magkakaroon ng away sa June three hanggang June nine. Maring sa negosyo nyo yan o sa trabaho nyo, Pisces. At kung mapaaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita na makaiwas ka sa malalang argumento. At hindi na lumaki at lumala, Pisces. Maring makaaway mo ay isang Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. At isang Libra, Aquarius o Gemini, lalaki o babae na bata sa'yo, Pisces. Maaari din naman ng isa ay isang Pisces, Scorpio o Cancer. Kasi pwedeng kapareho mo rin na zodiac sign ito. Pareho mo Pisces o maaaring Cancer o Scorpio na babae. Dito, may tao dito, Pisces, ang maaaring makapag-asawa ng mayaman. O baka Pisces, kasi kabataan ito. Baka ito ay asawa mo, Pisces. O yung asawa niya. Kung wala kang asawa, Pisces, ito ay Capricorn, Virgo, Taurus, babae o lalaki. May asawa ito, maaaring asawa niya mayaman o baka siya yung mayaman, Pisces.
Maaaring, maaari din naman ang taong ito ay pamanahan ng kamag-anak niya o may magbibigay sa kanya ng malaking pera, Pisces. Kung tataya naman ito sa lotto games, maaari siyang manalo. Games o lotto ang maaaring tayaan niya, ayan, at maaari siyang manalo, Pisces. Kung meron siya, kung meron siyang negosyo, may pag-unlad, may paglago, may pag-angat sa negosyo niya, Pisces. Isang uh, Capricorn, Virgo, Taurus, Pisces. Ayan. Ayan, may nagpapatugtog na. Sana hindi makopyright. So, ayan po ang ganap sa inyo mga Pisces. Bilisan na natin, ano? Kasi may nagpapatugtog. Alamin pa natin ang ganap kay Pisces sa June three hanggang June nine. Ano pa yung ganap sa mga Pisces sa June three hanggang June nine? Ano pa ang ganap sa mga Pisces? Ano pa ang ganap sa mga Pisces? Pisces. Meron ditong Libra, Aquarius o Gemini. Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, Pisces, babae o lalaki ang gender. Ayan. At isang uh, Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. Dalawa ito. Pisces, ang maring may pabago-bago ng feeling sa'yo. Itong dalawang ito, Pisces. May pabago-bago ng feeling sa'yo. Kung yan ay karelasyon mo, pwedeng asawa mo ang Scorpio, Pisces o Cancer na ito. O baka naman ikaw ito, Pisces. Ayan, lalaking Pisces. At meron ka ritong, hindi yan ano sa gender ha, pwedeng babae din kasi yan, Pisces. Basta meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer. At meron Libra, Aquarius o Gemini, babae o lalaki na bata sa'yo. Pisces ang maaaring may pabago-bago ng feelings. Alin man sa yung dalawa, may pabago-bago ng feelings. Mahal ka niya kapag nandyan ka, pero kapag wala ka sa tabi niyan, hindi ka niya mahal. Pisces. Pwedeng karelasyon mo yan, pwedeng asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo, pwedeng anak mo na bata sa'yo o kapatid mo na bata sa'yo, Pisces ha. Pwedeng may pabago-bago ng feelings, pwedeng yan ay kakampihan ka o hindi. Tinuturing, maring anak mo yan, Pisces. Tinuturing kang magulang kapag, ma, na, kapag nasa tabi mo yan, magulang ka niya, pero kapag malayo sa'yo, malayo sa'yo, hindi ka kakampihan, parang kinakampihan niya yung ibang tao, Pisces.
Gets ba? Ayan. Kakampihan ka niyan kapag nasa tabi mo yan. Kunwari kung magmaro-, magkaroon ng away, kakampihan ka, Pisces. Kung wala na, kung malayo ka naman dyan, sa taong yan, ang kakampihan niya, ibang tao, Pisces. Maring asawa niya, baka may asawa yan, Pisces. Basta may tao dito ang may pabago-bago ng feelings, baka naman Pisces, dalawa ang karelasyon mo, Pisces. Baka meron ka ng asawa, meron ka pang isa, Pisces. Dito, sisortihin ka sa pera. Magkakapera ka, Pisces, dahil may magbibigay sa'yo ng pera. Maaaring ang perang yan ay manggagaling mismo sa negosyo nyo, Pisces. Ayan. Ano ba yun? <laughs> Ayan. May nagpapatugtog na kaya, kaya kailangan bilisan natin, ano. Sa iyong pagsa-travel, Pisces, may makikilala ka ng mga bagong kaibigan na o lalaki mag-, magugustuhan mo, Pisces. Ayan. Lalaki magugustuhan mo, Pisces. Hmm. Pwedeng makilala mo isang taong, kung single ka, pwedeng makilala mo isang taong pwedeng magustuhan mo, Pisces. Mag-ingat ka lang sa kamalasan na pwedeng mangyari sa iyo, Pisces, sa June three to June nine. Kung meron ka negosyo at balak mong baguhin takbo ng negosyo mo, hindi magiging maganda ang resulta niyan. Kaya wag mo nang baguhin, Pisces. Magkakaroon ng away sa inyo ng isang Libra, Aquarius o Gemini, lalaki o babae ang gender, Pisces. Pwedeng anak mo yan o kapatid mo na bata sa'yo. Malayo ang loob niya sa'yo, Pisces. Ayan. Malayo ang loob niya sa'yo, Pisces. At maaaring magkaroon ng away sa inyo, Pisces, ha? <laughs> At dito, asawa, Pisces. Kung may asawa ka, Pisces, ayan, mukhang asawa mo ang makakaaway mo, Pisces. O baka naman, kung hindi yan asawa mo, maaaring may asawa ka at kung magka-problema ka, ayan, maaaring magkaroon ng, o baka asawa mo nga, Pisces, ang makaaway mo. Maraming Pisces, ha, kasi may asawa ito eh. Asawa. O baka asawa. Asawa ng Libra, Aquarius o Gemini. Basta may asawa dito, ha, Pisces, ha. Pwedeng asawa mo o asawa ng anak mo o asawa ng kapatid mo, Pisces, maaaring makaaway mo sa June three to June nine, Pisces.
Kung asawa mo yan, maaari mag-away kayo niyan. Maaari din naman na magkaroon ng mabulaklak na partnership o engagement sa inyo. Ay hindi, ah, ano to? Three of the ano, clubs dito. Maaari din naman na kung mag-away, mag-away kayo niyan, Pisces, uh, ito ay pwedeng isa pang meaning, favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, Pisces. Ayan. Dito, uh, may, may magbibigay sa'yo ng regalo. O ikaw yung magbibigay ng regalo sa June three to June nine, Pisces. O bibisitahin ka ng kaibigan mo o ng kamag-anak mo o ng kasama mo sa trabaho mo, Pisces. O ikaw yung bibisita sa kanila, Pisces. Ayan, sa June three to June nine. Maaari din naman na ikaw ay maimbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo, Pisces. Ayan. O ikaw yung mag-iimbita sa kanila, Pisces, ha? Kung saan man may magaganap na, na ano, na kasiyahan, party, inuman, celebration na ikasasaya mo. Ayan. Maimbitahan ka o ikaw yung mag-iimbita. Dito, may pag, may pagbabago sa kaperahan mo, no? Gaganda yung kaperahan mo, Pisces. Kung nagkakaproblema ka sa pera, ayan, sa June three to June nine, magkakapera ka, Pisces. Kung meron kang negosyo, yung negosyo mo ay biglang lalago sa June three to June nine. Uh, kung ikaw naman ay may trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo, Pisces. Kung ikaw naman ay may pamilya, maaaring bigyan ka ng pamana ng pamilya mo, Pisces. Uh, kung ikaw naman ay tataya sa Lotto Games, maaari kang manalo, Pisces. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo. Alamin natin yung outcome sa mga Pisces. Ano po yung outcome sa mga Pisces sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Pisces sa June three to June nine? Ano po yung outcome sa mga Pisces? Ano po yung outcome sa mga Pisces sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Pisces? Ano po yung outcome sa mga Pisces June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Pisces sa June three hanggang June nine? Ano po yung <laughs> outcome? Talagang nilalakasan pa niya yung patugtog niya, no? Sinasabayan niya ako dito. <laughs> Pisces, meron ka bang kilalang Capricorn, Virgo, Taurus, babae? Ayan. Pisces, may five of hearts dito, Pisces. Mag-ingat ka, Pisces. Naninibugho ito sa'yo, Pisces, sa galit. O baka ikaw yung manibugho sa isang Capricorn, Virgo o Taurus na babae. Naninibugho ka sa galit, maaaring pinagseselosan mo yan o, o siya yung nagseselos sa'yo, Pisces, ha? Alin man sa inyong dalawa. Maaaring magkaroon ng away at manibugo sa galit sa'yo yan o ikaw yung manibugo sa galit sa kanya, Pisces. Dito, Oh, maring asawa yan ng anak mo o asawa mo, Pisces. Itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito. Babae. Ah, maring pamanahan ka rin ng kamag-anak mo, ah, Pisces. O may magbibigay siya ng malaking pera. Ayan. Ah, Pisces. O baka naman patungkol sa pera yan, Pisces. Kaya may mani-, taong maninibugho dito eh. Kung ano man dahilan paninibugho niya, ah, Pisces. Ayan, naninibugho sa ga-, naninibugho sa galit. Maring isang Capricorn, Virgo, Taurus ang manibugho sa galit sa'yo. O ikaw yung manibugho sa isang Capricorn, Virgo, Taurus, Pisces. Ayan. Try mo rin tumaya sa Lotto, Pisces, ha, dahil maaari kang manalo. Kung meron kang negosyo, may paglago, may pag-angat sa negosyo mo, Pisces. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo, mga Pisces. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakihit na lang po ang subscribe button, mga Pisces. Ayan. Maraming salamat po, guys.